Pinayuhan naman agad ng Department of Foreign Affairs, Office of Migrant uh, Migration Affairs ang uh, mga Pilipino na nandun sa South Korea na maging kalmado at sumunod sa mga advisories na ipinalalabas. Kasunod ito ng ipinatupad na martial law ni uh, South Korean President Yoon Suk Yeol na kalaunan ay binawi na rin. Nakasaad sa advisory, mga kabombo, ng Department of Foreign Affairs na iwasan daw muna ng mga Filipino ang lumabas kung hindi naman mahalaga ang gagawin sa iba't ibang lugar sa naturang bansa. Maging ang mga pagsali sa mga kilos protesta ay mariing pinagbabawal. Ito na ang unang pagkakataon na inilagay sa martial law ang South Korea mula po noong nineteen eighty. Mga kabombo, ating balikan lamang ang ilan pang uh, mga kaganapan dahil nga sa kasalukuyan, nagpapatuloy pa rin ang malawakang kilos protesta sa mga pangunahing syudad dyan sa South Korea. Pangunahin na sa Seoul, kung saan ay libo-libong demonstrador ang nagpalipas ng gabi sa labas ng parliament matapos nga ang deklarasyon ng South Korean martial law. Ilan sa mga ito ay umakyat pa sa mga barikada at bakod ng naturang parlamento at uh, yung gusali mismo ng naturang lugar upang makalapit lamang sa mismong parlamento. Sa kabila nito, marami pa rin ang mga protesta ang isinasagawa at uh, meron din naman mga nagsasaya sa reversal o tuluyang pagbawi ng martial law declaration. Gayunman, iginigiit ng mga ito na babantayan pa rin nila ang uh, parliament upang matiyak na hindi na muling biglaan na idideklara ang batas militar sa naturang bansa. Ito kasi ang unang pagkakataon sa loob ng apatnapu't apat na taon na naideklara ang batas militar dyan sa South Korea. Sa ilalim ng Artikulo pitumpu't pito ng Saligang Batas ng South Korea, ang presidente ng naturang bansa ay may maaaring magdeklara ng martial law bilang tugon yan sa giyera at iba pang maituturing na national emergencies. Narito, mga kabombo, ating pakinggan ang naging deklarasyon ni South Korean President Yoon Suk Yeol ng kanilang batas militar.
북한 공산 세력의
I declare martial law to protect the Free Republic of Korea from the threat of North Korean communist forces, to eradicate the despicable pro-North Korean anti-state forces that are plundering the freedom and happiness of our people, and to protect the free constitutional order.
자유 대한민국을 수호하고 우리 국민의 자유와 행복을 약탈하고 있는 파렴치한 종북 반국가 세력들을 일거에 척결하고 자유 헌정 질서를 지키기 위해.
Bahagi yan ng mensahe nito si South Korean President Yoon Suk Yeol nang ideklara niya ang kalaunan ay binawi na rin na deklarasyon ng batas militar. Sa ngayon ay patuloy na umaani ng samot-saring reaksyon mula sa iba't ibang bahagi ng daigdig ang naturang pabago-bago ng mga deklarasyon mula ho dyan sa South Korea.